Gift giving ngayong araw mga guys, no? At syempre may feeding program yan. Kasama natin ang ate at kuya at ang Pagros Care about eh. Ay gusto ninyo makita nga mo binuhat nga kamayuhan. Tingnan nyo, ayan, nandyan sa inyong harapan. Abaw. <laughs> Ay ala. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, andito na naman kami mga guys sa may Lanet Jaro o sa may Aita Orphanage Center Blao. Kasi mga guys, ngayong adlaw pala ang Pagros Care ay mamimigay ng tulong o tawag natin na uh, feeding program and then gift giving. So, syempre mga guys, no, kami na mga kuya at ate ay mag-alalay isang tulong dito kasi ah, amo na ulo brown namon. Ah, so ayan mga guys, no, meet pala kay Lola ang sa may Spider-Man ah, No Way Home la. Oh, Lola na sa Spider-Man ara sa na, no? First time ko na siya mga guys makita sa personal kasi andito siya mga guys sa may orphanage. So ito na nga ni mga guys, no, matapos kami magpa-picture sa kay Lola o Lola ni Spider-Man, siyempre namatamat na namin yung mga dala pa ibabaw o kasi doon kami magtitipon sa ibabaw yung mga tubig, bigas, gatas at kung ano-ano pa na dala ng ate at kuya. Baw ka namin mga guys, no, ang tawag sa nga ato ni nga program na is gift giving at feeding program mga guys, no. Baw ka namin gid man niya pamatian kon amo ni ang imo nga buhaton. Baw ka namin gid sa mga kuya takag ate. Ah, do hindi gid kuya maributay ya. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, ang iba nating kuya dumating na. Meron din sila mga guys dala siyempre sa mga bata eh, siyempre ice cream ginaya. And then pampainit ng sikmura, andyan din mga guys, meron silang dala na arroz caldo. Baw ka namin mga guys, so damo-damo gid promise. Tuto damo-damo gid ang dala sa Pagros Care. At nang makompleto na mga guys, no, ang aton nga mga kuya sa pag-abot, ay siyempre mga guys, unti-unti na tayo magplastar kasi nga mag-uumpisa na ang ginatawag naton nga program ngayong araw. Baw mga guys, kanami gid sang amon nga programa. A S T ang nabuligan namon nga programa galing nga iya sang uh, Pagros Care, no, baka nami gid ya. Tapos siyempre alalayan gid sa mga kuya at ate naton niya. Oo, amo kami na mga guys, no, kapag nandito ka sa Agila, ganyan talaga yung pusong Agila, no? Tumutulong sa dapat nangangailangan ng tulong. So ito na nga ni mga guys, no, nag-umpisa na ang ating programa. O, una mga guys, nagpakilala muna kami. Tapos nagdasal para naman i-bless tayo ni Lord sa ating ginagawa ngayong araw. O, kung kapamati ka, kabati ka sa ginambal ko, kailangan talaga magdasal. O, kahit ako mga guys, no, hindi ako sumisimba kasi nga isa pa kulang ako sa oras. Tapos mga guys, pag linggo nagbabike ako. Kaya yung ginagawa ko, nagpi-pray na lang ako pag bago matulog and then pag bago magbangon sa umaga. Oo, ganyan yung ginagawa ko. Kahit hindi na minsan lang ako pumupunta sa simbahan, ganyan yung ginagawa ko. Kahit hindi ako pumupunta sa simbahan, naniniwala pa rin ako sa Diyos sa taas. Kasi mga guys, Ako ay Pilipino. Yeah, di ba na? <laughs> At nang matapos na mga guys, no, intermission number sa ngaton nga mga kabataan nga bibigyan ngayong adlaw, no? Siyempre, ay naginutom na na sila. Matamato na na sa pagdaho ang kainala, kailangan nilang dahuin. <laughs> Aba. Oo mga guys, nagbigay tayo ng juice, luto ng bihon. Siyempre, oo, okay, hindi pwede na kaunon kung hilaw. Oo, ayan na nga ni mga guys. So, kami mga guys, nag-amat-amat man sa pagdaho. Siyempre, bulig-bulig kami eh. Grabe mga guys, yung effort talaga ng mga kuya at ate, no? Sa totoo lang talaga mga guys, no, minsan ka talaga makakita ng mga tao na ganito ang kalooban, oo, mahilig talaga magbigay sa nangangailangan. Oo, ganyan talaga. Oo, mahirap yan. Kadalasan yung nakikita ko nga ni, ah, libakiro, libakira. <laughs>
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, natatapos na ang programang ito sa mga followers ko. Maraming salamat po sa inyo. Sana ma-share ninyo ang video natin. And then, maghalong kayo palagi sa inyong pupuntahan. Thank you so much. Mag-ingat po kayo. And then paalam na po. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. At sa uulitin, God bless and I love you. Mabuhay ang agila! Mabuhay! Mabuhay ang agila! Mabuhay! Thank you po.